Tagay ka tayo? May beer doon, oh.
Hindi naman ako naging masama.
Bad yun talaga, kuya.
Right? Oo.
Ate, sabihin mo nga.
Masaya ako.
Oo.
Masaya ako. Masaya ako.
Pero bakit kailangan ko maghanap ng iba?
Andito na nga yung asawa mo.
Hindi ko alam bakit nangyari.
Yung tanong.
Ako rin, nandito yung asawa ko.
Yung tanong.
Bakit?
Yung tanong ko nga.
Kasama ko asawa ko biyan na. Kasama ko isang bahay.
Wait, tatanungin kita.
Tapos meron ka din?
Wait, tatanungin kita ng maayos. Yung asawa ko.
Kasi nasubukan ko na sa Japan yan eh. Pero ngayon kasama ko,
Yung kinakasama ko, yung police.
Oo, kita mo yan.
Di ba?
Kita mo yan, kuya. Ayaw na daw ni kuya ulitin.
Diba? Kuya, yung kinakasama ko, police.
okay na yung isang beses, tapos dalawang beses.
Wait lang.
Basta mabuo mo pa yung, kunwari nasira mo yung pamilya mo.
Kuya, wait lang.
Nasira mo na.
At least nabuo mo pa kahit pinagbigyan ka isa, pinagbigyan ka pangalawa.
Pero, nagsasama kayo. Ganyan na ganyan eh.
Huwag mo na ulitin.
Nagsasama kayo eh, sa Pilipinas pa lang.
Kasi masama.
Kayo.
Lahat naman ng ginagawa nating masama, hindi
Ginawa niya na.
Pero, tatanungin kita.
natin, sabihin na natin, lahat ng ginagawa nating masama, may karma at may karma yan. Kahit sabihin mo sa sarili mo, hindi ako naniniwala sa karma, sabihin mo ganun, dadating at dadating yan.
Bakit? Bakit kailangan nyo gawin yun? Anong nangyayari?
Maniwala ka sa hindi.
Siguro may mga dahilan din na about din sa inyo eh. Baka may mga pinapakita kayo na hindi rin,
Wala.
Bakit sa amin?
na hindi niya nakikita sa iba. Diba?
Bakit naman?
Wala. Ultimong pag-breakfast, hinahandaan ko siya. Ultimo pag-plancha ng damit. Nakaplansya na yung damit niya.
Bakit nga ba, tol? Bakit nga ba kailangan pa natin maghanap ng iba? Eh, nandyan naman yung nagmamahal sa'yo. Bakit kailangan natin maghanap?
Bakit?
Hindi ko
Di ba? Ang hirap sagutin.
rin maipaliwanag.
Oo.
Kasi nangyari din sa akin yan eh.
Oo.
Promise.
Pero bakit, kuya?
Nangyari din kay Tol yan. Nangyari. Oo.
<laughs>
Kahit ako, hindi ko rin naipaliwanag kung bakit tumingin.
Nasa isang bubong pa kami.
Oo.
Oo. Diba? Bakit ka ba?
Bakit ko pa nag... Putang ina yan! Ano yun?
Bakit, kuya?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi na nga, para baka magalit ka sa akin.
Siguro ganito yan, be. May mga nakita siya na
Bakit, kuya? Tanungin.
Bakit
ba, tatanungin nga kita kasi ikaw may experience ka sa about sa mga ganito, ano?
Hong Kong yan? Huwag na tayo mag-Hong Kong, mag-Japan na lang tayo.
Bakit kami mga lalaki, bakit kailangan pa namin maghanap ng iba, eh nandyan naman kayo?
Bakit?
Kasi hindi kayo kontento sa isang babae.
Ako, hindi, kasi hindi ko masagot.
Yun lang.
May mga pinakita kayo.
Hayop kayo.
Wala kang pinakita.
Tanginang yan.
Tama. Alam mo yun, ranas ko rin yun.
Bakit ganun? Bakit kami lang yung hinahayop? Bakit? Pera de los Venos.
Baste!
Bakit yung mga ibang mga babae may ginagawa din? Oh.
Pero bakit, kuya? Binibigay mo naman lahat.
Oh, yeah.
Binibigay mo yung motor. Binigyan mo siya ng bahay.
Halos lahat.
Halos lahat. Binigay mo sa atensyon. Binigay mo sa kanya.
Kulang pa rin.
Pagmamahal. Ultimong breakfast, ikaw yung maghahanda. Ultimong pagkain niya, gusto niya, ikaw yung maghahanda.
Wala na. Kanto na, break na.
Pag-uwi niya, ikaw yung maghahanda sa pagkain niya. Pero bakit ganun, kuya?
Sa akin kasi.
Kuya, umayos ka.
Mahal niya kasi. Ito alam ko eh. Alam ko talaga, mahal na mahal niya.
Ako kasi mahal ko din naman yung asawa ko.
Hindi ko alam bakit.
Pero bakit,
Hindi, alam ko yung kwento nito eh. Alam ko yung kwento niya eh. Alam ko.
pero bakit, kuya?
Kaya nga, di ba nga, parang
Ano yun?
hindi, masama rin ang loob niya kasi nga yung asawa niya sa Pilipinas dati, niloko niya.
I'm tested. <laughs>
Ito kasi alam na alam niya ng lahat eh.
I'm tested. Batikan.
Experience niya eh.
Para ba yun sa akin?
Tested.
Eh, ito rin, experience din.
Tested. Apir.
Bakit pag nag-OFW ba ganun dapat pinararanas?
Huwag.
Eh, sa kanya nga, hindi pa.
Ako hindi pa ako OFW.
Kayo. Oo.
OFW.
Hindi pa ako OFW, pero
Di pa din naman ako.
Nangyari na.
nangyari na. Huwag mong i-vlog yan, ah. <laughs>
Hindi niyo ako mapipigilan eh. Hindi, kwan lang siguro to eh.
Ay, hindi pa rin niya ako.
Oo.
Huwag naman natin sasabihin. Pero ang tanong, minahal niya ba?
Minahal niya ako.
Siyempre, mahal din niya.
Hindi, yung naging kapalit mo, hindi niya mahal. O, so, kwan lang yun, oh, kumbaga,
Ano lang yung ano, mami, ang parang,
Pero sinaktan niya ako, kuya.
oh, alam ko masakit. Kahit sa akin, masakit yun.
Tagay mo na lang yan. Hello.
Paulit-ulit.
Shout out mo sa inyo.
Hi, taga Ilocos.
Oh, Ilocos Norte? Bongbong?
Sur, sur.
Ah, so, pero sinasakop din natin ng, di ba
di mami.
Basta Ilocos, sakop na yun.
basta Ilocos, di ba? Oo.
Norte at saka sur, sakop na nila yun.
Oh, yan guys, taga Ilocos si Sir. Yan.
Paulit-ulit niya ako sinasaktan.
Umihi lang ako sa...
Sige. Ano yan, ang sakit nito.
Tama na, mami.
Tama na, tama na, tama na. So guys, may kaibigan tayo na durog na durog talaga.
Eh, inaantay ko tropa.
Kaya ayaw kong dumurog ng,
Tropa ko, inaantay ko.
Alam mo naman kasi nakakasakit ka din ang kasama mo pa yun.
oh, kaya nga, tapos damay-damay na lahat.
Oo, nakakadamay ka, kuya.
Di ba yung nangyari, oh.
Nakakadamay ka.
Binigyan ko siya ng bahay.
Hanggang ngayon?
Binigyan ko siya ng motor na request niya. Binigyan ko ng sasakyan, lahat ng allotment binibigay ko sa kanya.
So paano yun? Nasa kanya lahat.
Sa kanya lahat.
Nasa kanya lahat.
Ano? Paano yun?
Pangalan ng,
Kaya kawawa ako.
oo, wala nang natira.
Mami.
Paano mo yun? Hindi niya na makukuha yun.
Ay, kawawa.
Paano yun, be? Hindi. Paano yun, hindi mo na makukuha yun?
Makukuha ko siya.
Paano?
Masakit na.
Ang inang yan.
Paano mo maagaw yun? Eh, kasi hindi pa nga.
Pero hindi naman kami kasal. Pero yung ex niya, chat na chat sa akin.
Ano sinasabi?
So, nagchat pa daw yung ex ko na, eh, nabasa mo yon? Nabasa niya?
Paano mo nabasa? Bakit sa akin?
Pinost ko!
Bakit di ko nababasa?
Pinost ko sa Facebook ko.
Bakit di ko nababasa?
Hindi nakita eh.
Huwag mo akong i-block. Please.
Eh, paano nakakagalit? Malapit na din kita i-block, kuya. Sige.
Please, huwag mo na ako ma-block.
Pinost ko siya sa Facebook. Alam mo kung bakit? Pinost nung ex niya na yung girlfriend niya ngayon na, ate, nagchat pa ba kayo ni ano?
Pero alam mo kung sino yung nandyan na nagmamahal sa'yo, bakit hindi na lang tayo doon?
Okay. Ignoring me, okay.
Hindi kaya.
Eh, iba kasi, andun kasi yung focus ng ano niya. Andun yung ano yun, yung feelings ba? Yung, andun din.
So guys, shout out sa inyo. Shout out sa inyo.
Shout out! Kung sino ka man.
Kasi may mga friend ako na taga doon sa inyo. May mga ano ko, followers.
Shout out! Chris, photographer.
<laughs>
Priority mo.
Oo.
Imagine mo, yung ano, tawag nito. Alangan naman sa 1 month kumpara sa years, tapos may anak kayo.
Oh.
Tapos,
Ito lang masasabi ko. First time naman ito.
Magbago ka na.
First time.
kahit na, ang first time,
No.
Paulit-ulit.
Paulit-ulit na
hindi, ang first time, kahit first time yan, ginawa mo na.
Oo, ginawa mo na. Hindi, wala na yung bawi.
Andiyan na yung kasunod.
Ginawa, nandyan na.
Kaya mo na yung ulit gawin.
Andiyan yung kasunod.
Nandyan na.
Kaya ulit magloko.
Oo, nandyan na. Kahit ganito, ganito lang.
Bro, ano? Tumigil.
Ang inaasan yung... <laughs>
Wala!
So, ibig sabihin, pag nagawa na first time,
Basti wala.
Kuya,
Kaya mo na
gagawin,
first time.
ulit-ulitin yun.
kaya mo na ulit-ulit.
Ano?
Cheater na yun eh.
Pinatawad ko. Pinatawad ko.
And then,
Niloko ulit ako.
Kasi yung asawa ko ngayon, di, wala na akong tiwala talaga.
ganun din pala.
Wala.
Nawala. Nawala na rin pagmamahal.
Kasi sabi, uy, pinatawad ako.
Down na ako.
Pinatawad ako. Kaya pala. Kaya kayo, lahat ng mga babae dyan, pag nagmamahal kayo,
Sige, sige lang.
Yes!
easy lang. Huwag niyong ibigay lahat. Kasi tayo rin yung kawawa sa huli. <laughs> Ranas na ranas mo yan eh.
Tama!
Yung ibibigay mo lahat. Lahat-lahat.
Hi, friend!
<laughs> Easy lang kayo, ah.
So, payo, payo.
Huwag kayo magmamahal sobra.
Payo natin sa mga kababaihan na katulad nyo. Anong maipapayo natin?
Payo niyo sa mga katulad ko na 11 years, 10 years and counting sana.
Oh, anong maipapayo natin?
Huwag niyong ibigay lahat. Kahit even though kasal kayo, even though na nagsasama kayo, huwag niyong ibigay lahat. Magtira kayo para sa sarili niyo. 70-30, 50-50, okay nga yun eh. Sa totoo lang, kasi sa huli, ikaw yung talo. <laughs> Kapag binigay mo yung sobra.
Tama na, tama na. Tama na.
Tama.
Ayun guys, so, lahat ng babae, dapat minamahal yan. Hindi yan sinasaktan.
Oo, eh, kaya nga sa atin, minamahal mo lang dapat eh.
So lahat ng babae guys, dapat minamahal, hindi yan sinasaktan, hindi yan pinapaiyak. Kailangan may respeto tayo sa kanila.
Tama.
Hasta la vista, baby. Bye.